Gwapong kanawayan, mga kabakyard. Gwapong kanawayan, mga kabakyard. Pila, busing? Pila? Presyo.
Dos bali.
2,000, mga kabakyard. Oh. Kanawayan hats. May 18 months, mga kabakyard. Nga 2,000 ang bali ni Busing. Gwapo, mga kabakyard. Yellow leg. Gwapong manok, mga kabakyard. Oh, buyogon. Pila ibali na to, boss? 3K, mga kabakyard. Gwapo kayo, 3K. Oh. May pila ni ka buwan?
Pa pan pa ni? Stag.
Stag pa? Bullstag, bullstag. Bullstag, mga kabakyard. Oh, gwapo kayo. Buyogon, 3K. Okay. Okay. Thank you.
Hindi na malit.
Gwapong talisay, mga kabakyard.
2.5 lang last. 2.5 lang kayo. Hindi ka magmahal.
Kani, pila ni boss? Kana, pila na?
Tres.
3K. 3K, mga kabakyard. Oh, gwapo. Okay na. Kisa kuan? Nakuangan.
Dili na malito ko. Ah. Ato por lang bin naman. Hindi ka ng buyot lagi. Gas.
Pait kay gnaw, buyogon. Pila ka months? Pila na ka months, boss?
1 year.
1 year na? Yeah, pila ibali na to?
Tres ya.
3K, mga kabakyard, oh.
SBR.
SBR. SBR, mga kabakyard, gwapo kayo. 3K ang bali ni Busing, oh. Mahigit 1 year. Okay, lamat. Tumog nung sungo niya. Gwapo kang boss, oh. Pulo. Pila, boss?
2.5.
2,500, mga kabakyard. Yellow League, mga kabakyard nga bullstag. Gwapo. Nga sweater, ang bloodline, Yellow League. Yan, negotiable pa ni, mga kabakyard, 2,500. Okay. Oh, gwapo, mga kabakyard. 2,500, mga kabakyard. Buyogon. Mahigit 2 years. Oh. Gwapo. Mahigit 2 years, mga kabakyard. Buyogon.
Melsim Black ang bloodline man ni mga kabakyard. Melsim Black. Gwapo kayo. Mga kabakyard, oh, pula. Nindot kay mata. Pila bale, bossing?
25.
2,500 mga kabakyard. Gwapo. Mahigit isang taon mga kabakyard. Yan, negotiable. Na pa ni hangyo mga kabakyard. Negotiable pa. Yellow League. Gwapo kayo. 2,500. Sweater. Grey mga kabakyard, oh. Pila 1.5? 1,500 mga kabakyard. Okay kayo. Gwapo. Guwang na. Mahigit 3 years mga kabakyard. Hats gray. Oh. Negotiable pa ni mga kabakyard na hangyo. Lemon lang mga kabakyard ang bloodline. Okay kayo. Gwapong manok mga kabakyard, oh. Kanawayon. Ya 3K ang presyo ni bossing ani. Oh, gwapo. White leg. Mahigit 3 years mga kabakyard. Pila na part?
5.
2,500 mga kabakyard. Gwapo kayo. Itom.